Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ng unofficial Ronald Bato de la Rosa Solid Supporters kung saan ipinost nila ang pahayag ni Congressman Jude ACIDRE tungkol sa pagka-delay ng impeachment trial ni VP Sara. May lugi daw, luging-lugi. Sinong mga luging-lugi? Okay, basahin ko ang kanyang statement ha. The impeachment case in the House remains strong regardless of what the Senate would do. But in the end, ang dehado lang ang taong bayan. Okay. <laughs> So, malakas daw ang kanilang kaso. So kung malakas, ang tanong dyan eh, bakit pa nila hinintay na yung pang-apat na impeachment complaint inapura? Hindi sana yan madidelay kung plinano nila maigi. Oh, nag-file unang impeachment complaint December 2. Another impeachment complaint December 4. Pangatlo, December 19. Tapos pinatulog. Ano ba yun? Ano daw? <laughs> Ang explanation nila dyan is kinonsolidate daw nila. Yung February 5 na isinampa nila, yun na daw ang consolidated version, pina-improve na daw nila yun. Kaya February 5 na nila, no? So ngayon, dahil sa ginawa na lang iyon, kaya nagkaroon ng question, hindi ba na-violate yung one-year ban rule ng Constitution? Ang dahilan kung bakit na-delay sila rin sa House of Representatives. So, yung decision ng 18 senator judges, yun na yun. O, tapos sasabihin ngayon na ang dehado taong bayan. Paano na dehado ang taong bayan? Be? <laughs> Magbasa tayo sa mga comments. Ha? Ang dehado, yes. Kasi pinapaswelduhan namin kayo eh. Yun, dehado lang kami. Instead na mag-focus kayo sa mas importanteng bagay, yung nakakaapekto sa buhay ng Pilipinong nasa laylayan, eh impeachment ang inaatupag eh. Doon kami dehado. Kaya lang yung ano ito, pagka-delay, I don't know kung sinong taong bayan ang sinasabi ni Congressman Abante. Magbasa lang ko sa comments ha.
Alex Banasan, kilala ko ito, classmate ko ito. Gusto pa yatang madagdagan bayad pirma. <laughs> Kasi nga, yung aligasyon, Congressman Toby Tiangco nagsabi nito na kaya daw pinilit, inapura para ma-release yung mga pundo nila. Oh, kapwa nila kongresista ang nagsabi niya na. <laughs> Oh, madagdagan pa ang bayad ng pirma. Castillo Nelly. Kayong mga blank, bad word, hindi ko babasahin. Sa Kongreso, huwag ninyong ginagamit ang taong bayan. Kayo lang gusto magsayang ng pera, mga bad word na naman. Baka sa tingin nyo gusto namin ma-impeach si VP Sara, kayo lang ang may gusto. Dahil ayaw ninyo siyang maging presidente dahil pag naging presidente siya, di na kayo makaporma, mga blank kayo, gahaman. Medyo masama yung mga salita, hindi ko basahin, no. Sinabi na ni Senator Imee na <laughs> accountability ba? Anong accountability? Politika ang gusto nyo lang mawala si VP Sara <laughs> bilang kandidato kaya nag-impeach kayo. Iyon ang saktong birada ng ating Senator Imee. So, taong bayan. Oh. Siguro, kung taong bayan man, yung mga Marcos loyalist. Pwede. DEHADO dahil gustong-gusto nila ma-impeach si VP Sara, mga Marcos loyalist. Kaya lang, sinong mas marami? Marcos loyalist o mga DDS? Yan ang tanong. Oh, survey ng WR Numero, isang credible survey group. Hindi yung Okta o Tangeria, WR Numero. Sa survey nila, 40% of the Filipinos consider themselves DDS. Ilan lang ang Marcos loyalist, Marcos supporters? Only 15%. Oh, sobra kalahati. So, sinong taong bayan? Oh. Sige, mga Marcos loyalist, DEHADO, dahil gustong-gusto nilang maalis si VP Sara. But kaming mga DDS, 40% kami, kami ang pinakamarami. Oh. So, sino ang mas maraming nagmamahal kay VP Sara? Romualdez? VP Sara? Be? Oh, yung latest survey ng presidential election.
Ilang voters preference kay Romualdez? 6% lang. Oh, yun. Yun, yung taong bayan na sinasabi <laughs> na dehado, 6%. Ilan ang kay VP Sara? 35%. Ganyan kalakas ang ating VP Sara. Kaya pabayaan na lang natin si Congressman ACIDRE, <laughs> yung sinabi niyang lugi, sigurado iiyak ang mga yan pag open ng 20th Congress. Nakikita ko na. July 28, yun, opening. Sa Senado, botohan ng Senate President. Nako. Kung si Senator Sotto ang maging Senate President, delikado tayo. Okay? Kaya lang, malamang, opinion ko lang ito, Senator Escudero pa rin ang magiging Senate President at alam na natin. Dismissal kagad ang motion niyan at pag nagboto, 13 lang, majority of senators, dismiss na yung kaso. Kaya, anong mangyari? Ayan, iiyak na naman. Congressman ACIDRE, Congressman Chua, pupunta daw sila sa Supreme Court. Sige, pwede. Iyan naman ang sabi ni Senator Escudero. Go to Supreme Court kung hindi nyo magustuhan ang aming decision as a court. Kami ang korte. Only Supreme Court can overrule our decision as a court. Sabi niya. Okay. So, iiyak na naman sila. Okay, maraming salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang channel, ang sweldo sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo ng maayos na tahanan ang tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video nito.
Si Uncle ang natagaan og sin og mag-atop na ni siya karon.
Lagi salamat sa nailang Okay. Ayun. Nainoy.
Og karon mao na ni ang kadako sa buslot sa balay ni Uncle sa natagaan namo og yero.
Oh. Ay dako akong pagpasalamat kay natagaan ko busin.
Oh. So mga dagko na gid kayo ang buslot sa iyang yero.
Nakatop na ko gyud.
Oh, magtangtang na gid si Uncle sa yero kay mag-atop na siya. Karon mag-atop na gid si Uncle.
Oh, ura pa. Awa. Okay good idol. Okay, idol. Okay good idol.
Uy, idol. Katop lagi siya, idol. Tawa ta ko nagkuan kay tag awit na nasin.
Karon naman na gyud si Uncle sa pag-atop sa iyang balay. So maayo na gyud nga tan-awon.
Kayo sa Ginoo nga nakuha na ko sa video nga salamat sa Ginoo kay naiwan na gyud ning akong balay, di na ko gyud ulanan.
Oh, salamat kayo, Kol.
Salamat kayo.
Oo, thank you.
Tagsin, katop na ta gyud.